Hello sa mga biyahero at biyahera dyan. Panoorin niyo ang video na to para hindi kayo ma-scam ng mga nagpapanggap na MMDA. Tulad netong scam message na receive ko kanina lang at muntik na akong ma-scam ng 1,000 pesos. Dahil daw sa isang traffic violation na nalabag ko daw 3 days ago. Panoorin niyo tong video na to. Pero bago tayo mag-proceed sa video sa mga bago, make sure na naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. So, ayun na nga. Naka-receive ako ng text message na yan. As you can see, galing siya sa MMDA NCAP. Ayan. At ang sabi niya, MMDA NCAP Office Notice. You have unpaid traffic penalties slash fines. Please check your violation information through, ayan, may LTO website daw, and process it to avoid driving license revocation. So, syempre, na-alarm ako dahil MMDA na yung nag-text and sakto pa na 3 days ago, nag-travel kami from Taguig going to Zambales. So, feeling ko eh medyo connected sila. Kinlik ko yung link na pinrovide nila na LTO website daw. And in-enter ko yung plate number ng kotse at ito ang lumabas. So, ang sabi dito, ayan, para talagang legit na legit yung website. May logo pa ng MMDA, sabi no physical contact policy program. May summon or citation number na. Medyo inedit ko na lang yung plate number dahil itong website na to, kahit anong number ang i-enter mo, eh meron at meron talagang violation na lalabas. So nilagay ko dito is joke 888. Sabi ang nilabag ko daw ay paggawa or pagtanggap ng mga tawag habang umaandar ang isang demotor na sasakyan. Medyo guilty naman ako dito. So, ayun. Nilabag ko daw ay Anti-Distracted Driving Act, RA 10913, first offense penalty is 1,000 pesos. Ayan. Meron pang apprehending officer, may mga ganyan-ganyan pa silang nalalaman. And 3 days na ito daw overdue. And sakto nga na 3 days ago, eh pumunta kami ng Zambales. So malay ko ba? <laughs> Buti na lang talaga, medyo kinabahan ako dahil may mga wrong spelling sa website nga. And medyo tinted kasi yung sasakyan. So parang napaka-imposible na mahuli nila na nagte-text ka or tumatanggap ng call nga habang nagda-drive dahil sobrang tinted talaga ng kotse. So medyo kinabahan na ako that time. So chinek ko yung mismong LTO portal para i-check yung status nga nung license ko or kung meron akong penalty galing nga sa LTO. And ito naman yung lumabas. Sabi, violations, 0 points naman. So medyo kinabahan na ako dito and ito na yung time na nag-search ako sa Facebook kung meron bang mga taong naka-experience ng ganito, and I found out nga na ayun, meron ding mangilan-ngilan na mga drivers na nakatanggap na neto and merong nag-post sa kanyang Facebook account, parang 1,000 yung penalty pero yung babayaran niya na is naging 5,000 pesos daw yung violation or yung penalty niya na kailangan niyang bayaran. And meron na ding official statement ang MMDA tungkol sa kumakalat na text scam nga galing sa MMDA NCAP. Ito lang April 30, sabi babala, scam text message at link. So peke at hindi nanggaling sa MMDA ang text message at link na kumakalat ukol sa no contact apprehension policy at instruction hinggil sa pagbabayad ng multa. Ang mensahe at link ay naglalaman ng mga peke at malisyosong instruction hinggil sa nakuhanan ng NCAP na paglabag at kung paano babayaran ang multa. Nananatiling suspendido ang operasyon ng NCAP mula pa noong 2022, bunsod na rin ng pagpapalabas ng Temporary Restraining Order ng Korte Suprema. Dahil dito, walang tinatanggap na bayad o multa mula sa nakukunan sa paglabag sa batas trapiko. So yun ang sabi ng MMDA. So importante talaga na updated tayo sa mga ganito. So ayun, napa-follow tuloy ako agad sa MMDA. Baka sakaling may mga maglabas pang mga scam text. Ay naku, muntik na talaga akong mabiktima nitong scam text na to. Buti na lang talaga kinabahan ako. <laughs> Pero grabe no, pagaling na talaga ng pagaling ang mga scammers ngayon. Kung wala kang presence of mind, kung medyo lutang ka nung na-receive mo itong text message na to, talagang kakabahan ka at talaga namang mapapabayad ka pa ng 1,000 pesos to 5,000 pesos dahil hindi ka nagpe-pay attention sa mga maliliit na details tulad nga ng spelling, mga ganyan, or hindi ka nagfa-fact check online. Medyo kapani-paniwala din kasi na, alam mo yun, 3 days ago nag-travel kami and then meron ako agad na violation daw na due na ng 3 days. So talagang napaklik ako ng link sa SMS or sa inbox ng cellphone ko, which is usually naman hindi ko pinapansin yung mga text messages sa cellphone ko dahil most of the time, 95% ng nasa inbox ng telepono ko eh galing sa mga loan or galing sa mga scammers nga. So hindi ko sure kung bakit sa dami-dami ng text message na re-receive ko everyday, talagang ito yung una kong nabasa at ayun nga, kinabahan ako ng very light. So siguro kung may lesson na dapat matutunan dito sa nangyari sa akin, wag na lang tayong magbabasa ng mga text messages sa cellphone natin and wag agad-agad magki-click ng link kapag may mga ganitong text kahit nakapani-paniwala talaga, at ugaliing Mag-double check online, libre naman ang Google, meron namang TikTok, meron namang Facebook, and sure naman ako na hindi lang ikaw, hindi lang ako yung nakaka-receive ng mga ganitong text. So meron at meron talagang magpo-post ng ganito online para na din makatulong sa mga taong tulad ko na muntik ng ma-scam today. So yun lang naman for this short video. Sana ay natulungan ko kayo sa issue na to ng MMDA NCAP scam text na to bago nyo pa i-click yung link or bago pa kayo magbayad ng penalty daw sa traffic violation na hindi nyo naman talaga ginawa. So yun lang naman. Thank you so much for watching. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure na naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online.